Senator Ronald Bato de la Rosa ipaglalaban ang confidential fund ng Department of Education. Si Troy Gomez magbabalita.
Plano ni Senator Ronald Bato de la Rosa na ipaglaban ang confidential fund ng Kagawaran ng Edukasyon o Department of Education. Sa isang interview araw ng Lunes ay binanggit ng senador na nasasayangan siya sa confidential fund ng DEPED na dapat sana ay magamit kontra sa recruitment sa mga kabataan ng teroristang komunista na C P P, N P A, N D F.
Yan naman ang talaga purpose ni Vice President dyan. Kaya siya humingi ng pondo para dyan, para, para sa ganong purpose. So,
Pero ang nasabing hakbang ni Senator Bato ay may kondisyon. Ayon sa senador, kanya munang pupulsuhan ang kanyang mga kapwa mambabatas kung sang-ayon ba sila na ibalik ang confidential fund ng DEPED.
gusto kong ibalik pero magtanong muna ako doon sa may- mayorya kung makakuha tayo ng suporta. Kung hindi tayo makakuha ng suporta, kung ang prevailing uh, sentiment talaga ng karamihan ng kasamahan ko ay, ay ayaw, huwag ibalik, then uh, I will not uh, do that in the plenary.
Iginiit ni Senator Bato na bagamat maaring ibuhos sa Armed Forces of the Philippines o Philippine National Police ang nasabing pondo, ay mas maganda kung may sariling confidential fund ang DEPED. Paliwanag niya na mas matututukan ng ahensya ang problema sa ginagawang recruitment ng teroristang komunistang grupo na nangyayari mismo sa loob ng mga silid-aralan.
Bawat classroom may teacher. Hindi, hindi bawat classroom merong police, merong sundalo. Bawat classroom may teacher. So sino dapat ang gamitin mo para ma-counter yung uh, uh, recruitment efforts ng C P P N P N D F? Kundi yung tao mismo ng DepEd, yung mga teachers na andon.
Plano rin ni Senator Bato na ipaglaban ang confidential fund ng Department of Foreign Affairs at Department of Communications and Information Technology. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.